Yan. Number fourteen nga pala itong gamit kong yabe. Dito, lahat yan, fourteen. So yung rod, itong rod, wag nyo itatapon yan kasi baka mamaya yung mabili nyo ay hindi magkasukat. Meron kasi minsan maikli, naka-modified na yung rod. So wag nyo itatapon yan kasi ipapalit natin yan mamaya.
Ito na mga lods. Ito ang sira oh. Yan. Yan po yung sira. So tatanggalin natin yan. Bibili tayong bago. Pero yung rod, kukunin natin yan. Kasi yan yung original doon. Yan yung sukat. Iba-iba kasi yung mga nabibili. Right. Ito na mga lods, nakabili na tayo. Ayan, ang brand po ay Mitoyo. Ayan, Mitoyo. Mitoyo yung may-ari. Ayan. So, makikita nyo. Ayan, oh, para sa parehas. Yan lang po yan. Oh, papalit na natin. Ayan, linisin muna natin. Ayan.
May, may budo ba tayo dyan?
So, pinatutok mo na yan dyan. Ayan. Bago mo ikabit. Tutok mo dapat ito kasi mahirapan ka na niyan mamaya. Ayan, ganyan lang yan. Ano isa? Ah. fourteen. Pag hindi nakaswak, huwag mo ipilit.
Si Mia.
Kailangan swak yan. Yan. Kasi pag hindi kasya, masisira ang thread. Yan ang ingatan mo na masira ang thread. Iiyak ka dyan. Tanggalin mo muna. Ito, isa muna.
Ayan. Pasok mo na muna yung isa. Ayan. Kaya mahirap ikabit yan kasi tumutulak na itong push rod. Tumutulak na yan. Huwag mo muna masyadong higpitan lahat. Kailangan malapat mo lang ng konti. Ayan. Ayan, okay na mga lods. So kung mag-isa ka lang, ang gagawin mo, tanggalin mo yung takip dito para natanggalin mo na itong vice grip, wala na yan. Ah, ano ko matigas. Ayan na. Ayan. Wala na. So ngayon, ang gagawin mo na lang ay patatagasin mo yan. Kailangan tatagas yan. Ibibleed mo siya, ibibleed.
So ayan, gagamit tayo ng Prestone brake fluid. Ayan, ito ang gagamitin natin. Tapos nandito po ang lagayan pag L three, nandito. Yan, ito sa fluid. Ayan. Tingnan niyo mga lods, so, wala nang laman yan sigurado, oh, di ba? Kasi tumagas na. Lalagyan muna natin. Ito ang ginagawa ko dito, binubutasan ko lang ng maliit. Kasi pag ito may tira, natatapon, tumatagas sa takip. Ayan, oh, maliit lang ang butas niya. So dalawang butas yan, isang magkabilaan.
Ayan, pansinin nyo, wala. Malambot pa rin. Oh, malambot. Ayan, malambot. So ang gagawin natin ay i-bleed natin. Kailangan mong i-bleed yan. Pag mag-isa ka lang talaga, ayan, open mo lang siya. Buksan mo lang ito. Ito, ito, ito. Na, gamit ang number ten, ten millimeter na llabe. Buksan mo lang yan para lumabas yung hangin. Ah. Yeah. Tapos, siguro konting bukas lang para mabilis isara. Yan. Tapos saka mo bombahin. Kusa na lalabas yun doon. Sirit yun, oh, di ba? Kulang pa.
Hayaan mo lang siyang dumaloy. Yan. Yan, padaluyin mo lang siya. Kasi marami naman yung nilagay nating fluid. Para at least kahit paano mapalitan yung luma. Mapalitan yung lumang fluid.
Ayan mga lods, okay na. So okay lang, sakto lang yung tama ng level niya. Takpan na natin. Yan. Yung pagkakatakip kailangan sarado-sarado talaga siya maglalak dapat. Ayan. Balik ko na to. Ayan, tapos ayan, oh, sakto na siya, oh. Ganda na. Oh, ganda na. So dapat pag maglalagay ka ng fluid, patagasin mo lang ng patagasin hanggang maubos yung kulay itim. Kasi maruming fluid na yon. So bago mo siya isara, bago mo isara, kailangan malinaw na yung lumalabas. Alright? Okay. Salamat mga lods. Okay na to.